Wala namang nakitang foul play ang mga otoridad sa pagkamatay ng dalawang batang nakulong sa loob ng kotse sa Santo Tomas, Pampanga. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa kuha ng CCTV sa parking lot sa Santo Tomas, Pampanga, pasado alas 2 ng hapon noong Sabado. Kitang dumating ang dalawang bata na walang ibang kasama. Una silang pumasok sa isang puting sasakyan. Makalipas ng ilang sandali ay lumipat sa itim na sasakyan. Matapos niyan, hindi na nakita pang lumabas ang mga bata. Lumipas ang 2 araw, saka na nakita na wala ng buhay ang dalawa sa loob na naturang sasakyan. Sa mga ilera ng bahay na ito dito sa Barangay Moras de la Paz, matatagpuan ang bahay ng dalawang bata. 500 metro ang layo nito mula naman sa open parking lot ng isang punerarya kung saan naman matatagpuan ang isang sirang sasakyan. At dito sa parking lot mapapansin na nasa dulong bahagi ang sasakyan kaya maaaring hindi napansin ng mga taong dumadaan kung may mga batang nakulong sa loob nito. Ganun na lang ang panlulumo ng ama ng dalawang bata sa nangyari. Hindi na matutuloy ang plano niya sana makipagkita sa mga anak na edad 5 at 6 ngayon darating na Sabado.
Susunduin ko na sana talaga sila. Nagtatrabaho ako. Pagkatapos ko sana magtrabaho, sunduin ko. Tapos sir, nabalitaan ko ganyan na pala.
Gusto raw niyang sisihin sa nangyari ang kanyang dating misis dahil hindi nito hinanap ang mga bata na noong Sabado pa pala nawawala. Pero alang-alang sa mga bata ay pinapatawad na niya ang hiniwalayang asawa. Una nang sinabi ng ina ng mga biktima na inakala niyang nagpunta sa kanilang ama ang mga bata kaya hindi niya ito hinanap.
Kung nasa akin yung mga bata, sir, dapat pinano sa akin. Chinat ako kung nasa akin talaga. Kaso hindi man nagano sa akin, sir. Sobra kasakit, sir. Tapos nasa trabaho pa ako.
Muli namang binalikan ng ina ng dalawang bata ang sasakyan para magtulos ng kandila. Sinilip din niya ang lugar kung saan nasawi ang dalawang anak. Lumalabas sa investigasyon na nasuffocate dahil sa kawalan ng hangin at sobrang init ang dalawang bata.
Sabi po ng doktor na nakausap namin, pag yung tao daw na suffocate sa mga ganyang close na like sasakyan, is ang pinakamabilis siyang mawawala ng malay at tuluyang mamatay, masuffocate, is 10 minutes.
Isinantabi na ng Santo Tomas Police ang posibilidad ng foul play. Aksidente raw ang nangyari. Nakabukas ang pinto ng sasakyan kaya posibleng naengganyo ang dalawang bata na pumasok sa loob nito. Yun nga lang, sumara ang sirang pinto at natrap ang dalawang bata. Sa kabila niyan, inaalam ng pulisya kung may kapabayaan ba ang ina ng mga bata at kung may pananagutan ba ang may-ari ng parking lot. Sa ngayon, nakaburol na sa isang chapel sa Santo Tomas ang magkapatid. Sinagot na rin ng lokal na pamahalaan ang mga gastusin. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.